Good morning, good morning. For today's video, magluluto naman tayo para maiba naman yung ambience. Ang lulutuin ko nga pala ngayon ay tinolang tahong. Yes, magsasabaw tayo ngayon. As you can see, pinapakita ko sa inyo yung mga ingredients. Actually, kulang-kulang yan, pero itatry natin pasarapin pa rin yan. At makaluto tayo ng isang masarap na putahe. Ang importante lang naman dyan ay makakain ng mga bata ng may sabaw kasi ayun talaga ang kailangan ng katawan nila, yung na-absorb ng uh, seafoods at saka gulay na hindi pa nila kaya kainin. Usually talaga sa mga bata kung di masabaw ang pinapakain mo, may sauce or kaya may nilaga kang itlog para alam mo na andun pa rin yung sustansya. Pasalamat na lang talaga ako yung mga anak ko hindi pihikan sa mga pagkain. Kaya nilang kumain ng gulay, isda. Samantalang ako nung bata ako, hindi ko kaya yun, sinusuka ko yun. Kaya nililinis ko na yung mga ingredients para ready na tayo magluto. Maya-maya lang, maghihiwa-hiwa lang ako dito. Nag-impis lang ako ng mga kalat. Naalala ko nung bata ako, hirap na hirap talaga ang nanay ko sa akin magpakain sa akin. Kung ano-anong vitamins na yung pinapainom sa akin, pero talaga walang epekto. Mas maganda talaga yung nasanay mo na yung mga bata. Bata pa lang, kumakain na sila ng gulay at saka isda, ma- itlog. Kasi ayun yung mga kasanayan nila. At plus pa dun, hindi mo na kailangan bumili ng vitamins kasi andun na sa pagkain yung mga nutritious na kailangan nila sa katawan nila. Habang naghihiwa ako dyan, naalala ko yung malunggay. Nakalimutan ko yung malunggay. Nasa isip ko din, kulang din pala ako ng sili, haba, siling green. Pero sabi ko, hayaan mo na kasi alam ko talaga wala nang lalabas. Sobrang init sa labas ngayon. Kung napapansin nyo, naka-speed talaga yung video ko kasi ang hirap talaga pag sobrang mahaba. Nagbabakil talaga. Tsaka hindi mo maiwasan biglang matutumba yung cellphone o kaya biglang may kakausap sa'yo kahit may ginagawa ka. Ayan, pinapakita ko na sa inyo yung mga ingredients. Binuksan ko na yung apoy at naglagay na ako dyan ng mantika na may uh, turmeric para pampabawas din niya, pangpatanggal din ng lansa yun. After ng ginger, pwede na yun. Bawang, sibuyas, ginger.
Nakasanayan ko na lahat talaga ng niluluto ko. Nilalagyan ko talaga siya ng turmeric kahit isang kutsara. Ewan ko bakit ko ginagawa <laughs> yun. Naalala ko na kasi parang isa din yun sa dahilan para matanggal yung mga bulate sa katawan, no. Napanood din kasi akong doktor na vlogger sa F B ba yun, no? F B Reels. Bawat pagluluto ko may isang kutsara ng ano, turmeric. Ayan, ginigisa-gisa ko na siya. Ayan, sobrang lumanta na talaga ng kaldero. Nawawala na yung ano, <laughs> yung stick niya. Yung non-stick niya nawala na. Ayan, gisa-gisa lang. Hanggang lumabas yung aroma niya. Ayan, nilagay ko na rin yung tahong paunti-unti. Tapos, uh, sasangkutsain ko na din yan hanggang magbuka lang siya ng kaunti. Ayun, sinangkutsa ko na siya ulit. Hinalo ko siya kasi para yung aroma na mapunta na dun sa tahong. Bago pa siya malagyan ng tubig. At least andun na siya sa may ano, sa may tahong. Pagpasensya nyo na yung boses ko, ganyan talaga yung boses ko. <laughs> Akala nyo laging antok, ano. Parang nagme-Mary Jane. Sadyang ganyan lang talaga yung boses ko. Ewan ko ba. Ayan, nilagyan ko na siya ng isang litrong tubig. Galing sa mahiwagang pitchel. Ayan, dinedemo ko na sa inyo kasi baka gusto nyo din magluto ng seafoods kagaya nito na tinolang tahong. Sa panopanood lang, nakikita nyo na kung ano yung pagkasunod-sunod ng pagluluto. Ayun, parang nakulangan ako sa tubig kasi ayan, dinagdagan ko siya. Dapat medyo apaw siya ng konti. Sinadya ko siyang paapawin kasi papakuluan natin yan at madedissolve kasi ang tubig. Kukunti rin yan mamaya. Yan, hinalo ko lang siya para yung tahong na lumulutang, ayan, dun na sa ilalim. Ayan, iniwan ko lang siya ng saglit. Naalala ko, kulang din pala ng tanglad. Ah, maganda rin kasi talaga yung tanglad sa sabaw. Talagang as in, marami din benefit sa katawan yun. Pag ganyan nagtitinola kayo, kaya nagninilaga kayo, kailangan maganda talaga pag naglalagay kayo ng tanglad kasi ano din yan eh, sa U T I tsaka sa mga gout, gout din yan. Ayun, iniwan ko lang siya at pinapakuluan ko lang, inaantay ko lang siyang kumulo.
Yung apoy ko pala ay medium heat yan. Huwag nyo i-full blast. O kaya huwag nyo, uh, sobrang hina. Lagi kayong mag-start sa medium. Lalo na pag nagpapakulo kayo. Ayun, binuksan ko siya. Tapos tinignan ko kung kumukulo na siya. Ayan, chinecheck ko lang siya. Hinalo-halo ko para kumulo agad. Ewan ko, hindi ko alam ah. Baka science yun. Ewan ko lang ah, pero pag tuwing hinahalo ko yung sabaw, halimbawa pag nagluluto ako ng sabaw, pag hinahalo mo yung sabaw, mas mabilis siyang kumulo. Ayun lang naman yung napapansin ko. Kahit minsan pag nagpapakulo lang ako ng tubig, minsan naiisip ko na lang haluin ng sandok eh para mabilis kumulo. Ayan, kumukulo na siya. Lagyan na natin siyang pampalasa. Nilagyan ko siyang kalahating asin, kutsarang asin, tas magic sarap, kalahati lang yun. Tira lang yun. Tsaka yan, kalahati din na paminta. Ayun, kumulo na talaga siya. Yan, hinalo ko na siya para maghalo-halo na yung mga sangkap na nilagay ko kanina. Ayun, lalagay ko na yung ano, talbos ng kamote. Ayan, maganda talaga yung sasabaw, yung mga talbos ng kamote, kangkong. Maganda yan. Maganda yan ihalo sa mga sabaw-sabaw. Ayan. Yan, inano ko lang siya. Binaba ko lang yung dahon. Tapos, tatakpan ko na lang din yan maya-maya. Ayun, tinakpan ko na. Antayin ulit natin yan kumulo. Ang binibasic-basic ko lang tong luto na to. Minsan kasi talaga, pag tiwala ako sa luto ko, hindi ko na tinitikman eh. Pero pag ganitong matagal ako hindi na nakakapagluto ng ganitong may sabaw na tahong, tinitikman ko talaga yan. Mga araw-araw ko nang niluluto, talagang tiwala ako, hindi ko na yan tinitikman. <laughs> Ayun, inantay ko na lang siyang kumulo ulit. Para mamaya-maya titikman ko na yung sabaw niya kung tama na ba siya sa panglasa ko at panglasa ng pamilya ko. Ayan, nakita nyo, umuusok-usok na. Kumukulo na siya ulit. Hindi naman mahirap magluto eh. Basta lang yung titignan mo lang siya, tsaka tatandaan mo lang. Pag ikaw talaga yung minsan yung tagahalo, ayan talaga, minsan talaga mas mabilis kang matuto. Halimbawa nanonood ka, tapos yung nanay mo, no, sabi niya, haluin mo nga to.
Perfect yan, matututo ka kaagad. Tsaka isa pa dyan yung pinapatikim-patikim sa'yo yung luto niya. Ayun, nakulangan ako sa alat kaya nilagyan ko siya ng one fourth na kutsarang asin. Hinalo-halo ko na siya. Tapos mamaya, tak-, konting takip-takip lang, tapos mamaya okay na yan. Ayun, pinatay ko na yung apoy. Yan, di naman naiiba yung lasa niyan sa lahat ng luto ng ganyang tinolang tahong. Iba-iba lang siguro yung mga ingredients pero iisa lang talaga ang lasa ng tahong. Hindi ko na nilagyan ng shrimp cubes kasi may tiwala na ako dun sa mga nilagay ko na pampalasa kanina. Ayan. Hinango ko na, nilagay ko na sa mangkok kasi papakainin ko na yung mga tao dito sa bahay. Sigurado ako yung bunso ko matutuwa yun kasi mahilig yun sa sabaw. Ayan yung mga gusto niyang pagkain, yung nilagang itlog, tapos yung may sabaw, basta ma-, kahit anong luto, basta may sabaw. Kung minsan nga yung sauce lang yung dapat lulutuin ko na ano, pagkain or ulam. Minsan nalalagyan ko talaga ng tubig eh, para lang talaga may makain siya na may sabaw. <laughs> Iba talaga ano pag may anak ka na. Yung mga pagkain mo nung dalaga ka, ibang-iba na talaga siya. Yung dapat sauce lang, no? Pero ngayon may sabaw na. <laughs> Masasanay din kayo. Siyempre nagpapalaki kayo ng bata. Ayan. Nagsandok na kami ng kanin at kain na tayo. Siyempre, ano pang inaantay nyo? Magdala na rin kayo dyan ng kanin. Tsaka gawin nyo to sa bahay nyo. Panoorin nyo lang tong video ko. Matututo kayo talaga magluto. Saglit lang, as in saglit lang kayo matututo. Basta kahit kulang-kulang yung ingredients nyo. Basta importante dyan yung main, yung main ingredients. Katulad ng tahong. Tsaka yung talbos ng kamote, pwede mo yan palitan ng kahit anong gulay yan. Pwedeng kangkong, pwedeng alugbati yan, or malunggay lang. Lagyan nyo na ng tanglad. Panalo na. Solid na yan. Makakain mo na yan. Ibig sabihin nun, tao ka na, marunong ka na magluto. Hindi ka na magsasabi sa nanay mo ng, Ma, anong ulam? <laughs> Kasi ikaw na mismo ang magluluto para sa pamilya mo. Ayan, first bite para sa batang mahilig sa sabaw. Yun. Tinanong ko siya, masarap ba? Hindi niya ako pinansin. Nanonood kasi siya. Favorite niya kasi yung pinapanood niya. Kaya yun, Pinokus ko na lang sa kanya. Talagang hindi niya ako nilingunan, no. Naka-jumper siya kasi malamig talaga ngayon. Windy day talaga, as in yung kurtina namin lumilipad sa sobrang lamig. Malakas ang hangin ngayong araw na to. Kaya saktong-sakto tong niluto ko na may sabaw. Ayan, ayan yung plato ko. Ganyang karami yung pagkain ko kasi may sinusubuan akong bata. At saka yung sabaw, ganyang kadami kasi nga breastfeed din pala ako. Wala lang, share ko lang. Maganda rin pala to sa mga breastfeeding mom, no? Tahong na yan. Yung tahong na yan, malakas siyang magpagatas. Lalo na yung sabaw. Tsaka kung nilagyan mo pa yun ng malunggay, lalong yung gatas mo talaga apaw. Ayan, pinakain ko siya ng tahong. Yung sa tahong, paano mo malalaman kung babae o lalaki yung tahong? Ang alam ko pag puti, lalaki. Tapos pag orange-orange katulad nitong hawak ko, babae yan. Wala lang, share ko lang, para kang others dyan. <laughs> Ayan, kina-close up ko siya. Tinatry ko siyang i-close up para makita nyo. Yung size ng tahong is small lang to eh. Pero sure din ako may extra small pa niyan. Wala pa siya sa medium. Yung kalahati ng shell niya nasa one-fourth lang ng kamay ko. Kaya small lang yan. Ayun, pinakita ko lang sa inyo yung tahong. Baka kasi hindi nyo alam yung tahong. Tahong in English, mussel, guys. Baka meron naman yan sa tabing dagat dyan sa inyo. Pwede nyo naman kunin. Magluto na kayo ng ganyan. Kaya yung anak ko sabi niya, Ma, videohan mo naman ako. Sige. Tapos tinanong ko siya, masarap ba? Sabi niya, oo daw, masarap daw. Siyempre, yung sasabihin niya, gutom na kasi yan. <laughs> Ayun, saglitan lang, ubos na agad yung pagkain namin. Hati kasi kami. Pero gusto pa niya kumain ng sabaw. Ayan, sabi ko sa inyo, mahilig talaga sa sabaw yan.
<laughs>